Morning guys! Welcome Buhay Probinsya! Welcome back my YouTube channel. Yan. Ang iba-vlog kong ito ngayon ay yung magtatanim ako ng okra. Ito yung mga itatanim ko guys. Oh. Yan. Pinunla ko muna para sure ball na mabuhay. Yan. Samahan niyo ako guys ha. Yan. Ito siya ngayon. Okra. Yan. Kailangan lagyan ko siya ng konting lupa. Ngayon, ito ko itatanim guys. Yan. Yan, ginawa ko lang siya ng bakuran kasi may mga alaga akong pato sa baba. Eh, kaya kailangan nila, makalat yung mga gulay mga pato guys. Kaya, sure ball na lagyan ko ng, ano, ng bakod para hindi sila, ano, makapasok. Pinunla ko muna siya. Ngayon, para sure ball na mabuhay, lagyan natin sila ng lupa. Yan. Ito yung okra guys. Binili ko lang sa Shopee. Yan, nakapag-harvest na rin ako. Kaso nung una nagtanim ako, doon sa baba, doon siya. Pangalawang tanim ko na guys, kasi yung una nakapag-harvest na ako, kala ko kasi, ano, nung nalanta na, binunot ko, pero nagtanim ako ulit, kaya ito yung bago. Dapat hindi dapat ganun. Pag katapos niya ng mamunga, puputulin mo lang pala yung mga, ano, yung mga tuyong dahon. Then, ano, masisibol na naman daw siya ulit. Kaya sabi ko, ngayon gagawin ko ulit ito guys. Isa-share ko lang yung kaalaman ko sa pagtatanim. Ito yung buhay bukid kung tawagin, na pagising mo ng umaga, bibisita para, ano, alagaan yung mga garden natin, mga kabukid. Kasi kung pagtatanim ng gulay guys, ano, malaking tulong ko sa atin, na katulad ko, na hindi na ako bumibili ng gulay, kasi libre na ako sa gulay guys. Yan. Namumuna talaga ng mga gulay ng mga bukid guys. Kasi pabili ko nito, 65 yung isang, ano, isang buo. Ngayon, papakita ko sa inyo mamaya yung tinanim ko doon. Buhay na siya ng mga, ano, mga 3 days na siya. Kaya sabi ko, yung dapat ko yung nakatanim, ni-harvest ko na siya. Ngayon, hindi ko siya tinanim, papakita ko sa inyo mamaya guys, mga kalods, yan. Kaya sabi na nila, buhay bukid, masarap na mahirap, masaya, kasi gigising ka ng umaga. Yan. Kaya, mga kabukid, yan. Kailangan layo-layo lang siya guys. Yan. Doon naman sa baba, kakawala yun guys. Yan. Binubukod ko siya para pag nag-harvest ako madali. Kaya, hinihira ko siya. Yan. Tapos, didiligan ko rin siya mamaya. Kaya, tinamahan ko ng ito yung hali ako ng ano guys, ng pagtatanim kasi minsan may mga malakas magpatugtog kaya hindi iwasan ko makopyright kasi ano si Meta, si White pala. Yan. Minsan ako makopyright. Oo. Yan. Kaya, ano, nagbago ako sa YouTube mga loads, kabukid. Yan. Kaya, tiyaga lang tayo para malibre tayo sa pang-ulam. Hindi na ako bumibili ng gulay, mga kabukid. Yan. Mamaya pakita ko sa iyo yung mga tinanim ko na okra din. Doon sa baba.
Guys, yan yung mga tinanim ko na isang araw. 3 days na yan. Yan, mga ano yan, mga kabukid. Okra yan. Yan, tapos ko na sila tinanim guys. So, yan. Yan. Yan, pagkatapos yan, didiligan ko yan. Lalagyan, abunuhan ko yan guys para mabilis silang lumaki. Para bigyan tayo ng magandang bunga. Ngayon, ayan. Shout out nga pala mga kabukid sa mga sumusuporta sa akin sa buhay probinsya. Ayan, subaybayan nyo ako hanggang sa dulo ng vlog ko na to. Ayan, thank you, thank you sa lahat. Ingat tayo sa lahat. Sana hindi kayo magsawa na manood sa aking vlog. Ayan. Sina-shout out ko nga pala si Bike Tayo, si Ninis Vlog, si Mylene Mosquitos, yan, si Nanay Corazon Tulisog, Rica Farmers, yan. Sa lahat ng hindi ko na rin nabanggit, sina-shout out ko na rin. Hanggang dito na lang muna ang vlog ko na to. Ingat-ingat po tayo sa lahat. Thank you for watching. Bye-bye!